Bakit, sir?
Dapat pa diretso eh.
Broken line yun, sir. Broken line. Nakita nyo.
Dapat dito kayo diretso lang.
Broken line yun, sir. Nakita nyo naman.
Dalawa pwede mangyari sa inyo dyan, sir. Eto, ganito na lang, sir.
May dashcam ako.
Hindi ako makipagtalo sa iyo. Pag nabangga kayo dyan, kaya kami mag-a-assist dyan.
Wala mababangga, nasa unahan ako eh.
Kinakain mo kasi sa linya.
Broken line, sir.
Sige na, sir. Hindi nyo matanggap yung pagkakamali nyo.
Alright, so ganito kasi yung nangyari yun guys, no? Pinara ako ng traffic enforcer dito sa Maynila. So, alam ko naman sa sarili ko na wala akong violation kaya medyo napataas din yung boses ko. So, mali ako dun sa part na medyo mataas agad yung boses ko pagsagot dun sa traffic enforcer. At in-upload ko nga pala yung video na to para maging aware lang din yung mga kapwa ko driver, lalo na yung mga dumadaan dito sa lugar na to. Lalo na kung wala kayong dashcam na katulad nito, mababalikan nyo, marireview nyo kung sino ba talaga yung mali or tama. So dito nga pala yan sa Binondo. So galing ako ng Manila City Hall. So tumawid ako ng tulay pababa dito sa may papuntang Binondo. So binabaybay ko tong, hindi ko na alam kung anong street to eh. Basta papunta ako ng Juan Luna Street. Tapos yun nga, nadaanan ko yung dalawang enforcer doon sa may stoplight. Sinita ako, pinara ako. Kaya malaking bagay talaga kapag ka meron kang dashcam eh. Kasi mababalikan mo yung nangyari. Halimbawa, pinara ka tapos sinabi sa'yo, beating the red light ka. So pwede mong ma-review. Kasi meron pa ako rito mga nakasave na videos. Yung katulad nga nung sinita din ako dun sa may Pandacan naman yata yun. So beating the red light daw ako. Nung tinignan namin yung dashcam ko, nireview namin, green pa naman. So pinalampas niya ako, diba? So napakalaking bagay talaga kapag ka meron kang dashcam. So ayan guys, malapit na ako dun sa dalawang enforcer na nakabantay dun sa kanto. Sinasabi niya na dapat nasa kaliwa lang daw ako, pero ang dami naman nakaparada rito sa sasakyan, kaliwa at kanan, di ba? Paano ka mag-stay sa left side niyan? So broken line naman yan, kaya ginawa ko, yung kalahati ng sasakyan ko is nasa kaliwa kasi kakaliwa ko. Hindi rin kasi ako makakasagad dun kasi nga may kasalubong na kariton ba yun. So yung kalahati ng sasakyan ko nasa left side kasi may mga nakaparada sa kaliwa, di ba? So ayan, relax na relax lang yung dalawang enforcer sa gilid. Ayun oh. Mapapansin nyo, di ba?
Hindi mo talaga akalain na paparahin niya ako dyan. So inaantay kong mag-go, tapos nakasignal na rin ako niyan, magsisignal ako pakaliwa. Tapos nagulat din ako, bigla na lang niya akong pinara. Okay, balikan natin yung space kung saan sinasabi ng enforcer na dapat nandun lang ako sa left side dahil kakaliwa ko. So eto yun guys, oh, yan yung part na yun. Eh paano naman tong mga to na nasa kaliwa, kakaliwa rin ba yan? Tapos ito, yan, may nakalagay na nga no parking eh. O di ba, kita nyo yan? Pero wala naman akong pakialam dyan kasi hindi naman ako ang mayor dito. Kaya balik tayo dito sa dalawang enforcer kasi malapit nang mag-go. Kaya kayo kapag ka alam nyo naman na wala kayong violation guys, makiusap kayo, sumagot kayo. Minsan kasi yung ibang enforcer abusado rin. Kapag ka sumagot ka, titikitan ka pa ng ano, lumalaban ka sa enforcer, di ba? So wala kang lulugaran eh, ayan na.
Bakit, sir?
Dapat pa diretso eh.
Broken line yun, sir. Broken line. Nakita nyo.
Dapat dito kayo diretso lang.
Broken line yun, sir. Nakita nyo naman.
Dalawa pwede mangyari sa inyo dyan, sir. Ito, ganito na lang, sir.
May dashcam ako.
Hindi ako makipagtalo sa iyo. Pag nabangga kayo dyan, kay Remy mag-a-assist yan.
Wala mababaga, nasa unahan ako eh.
Kinakain mo kasi sa linya.
Broken line, sir.
Sige na, sir. Hindi niyo matanggap yung pagkakamali niyo.
So ayun guys, pinalampas niya na ako, sinabi na lang niya hindi ko raw matanggap yung pagkakamali ko eh, nangangatwiran lang naman ako. Tapos sinabi ko, tinuro ko sa kanya na may dashcam ako para at least 'di ba reviewin namin kung mali ba talaga ako. Pero ayun, pinalampas niya na ako eh. So ayun guys, kapag ka mapapadaan kayo dito sa Binondo, ingat na lang kayo. Stay on your lane na lang para at least wala silang makakitang butas para hulihin kayo. Aminado naman ako na may mali din ako ron, talagang napalakas yung boses ko si nagulat ako eh, 'di ba? May mga nakapark naman sa left side pero okay lang. Sa right side no parking, okay lang din. Tapos ako, broken lane naman, pwedeng kumaliwa doon. Pero pinara niya ako. So yun lang guys, awareness lang. May mga susunod pa tayong vlog, abangan nyo yan. Subscribe nyo na yung ating YouTube channel at click mo na yung bell notification para updated ka pa ron sa mga update natin sa kalsada.